Good morning guys! Welcome sa tindahan ni Ening at nandito tayo ngayong umaga guys at tayo ay magvi-video-video na iba yung ating intro ngayon, nagiging good morning kasi always na lang good afternoon dahil ah, palagi tayong hapon nagbibideo, pero ngayon ay umaga dahil nga nag-brown out. Nag ano ako kanina guys, nag-live ako mga siguro mga ten or fifteen minutes lang at biglang nag-brown out kasi walang pasabi na mag-brown out pala ngayong araw. So, pasensya na guys sa mga nagtambay <laughs> at bigla lang ako nawala. At nandito tayo ngayon guys para uh, mag-usap-usap. Ako ay walang i-unboxing, walang, walang pricing. Ako ay mag-share lang ngayon sa inyo kung paano ako nag-umpisa sa aking YouTube channel at kung paano ako umangat. Yun ang aking topic ngayon guys. Para naman sa mga nagbabalak dyan na mag, na pumasok sa Y T World ay makabigay ako ng kaunting uh, inspirasyon sa inyo. At nag-umpisa ako guys na mag uh, vlog uh, July. Kasi parang umalis kasi ako doon sa, sa kapitbahay natin. Hindi ko kasi kaya doon mag-reels. So ngayon, uh, nag-umpisa ako na gumawa ng aking YouTube channel. At nag-upload ako ng isang video na tour lang sa aking tindahan at ang pangalan pa noon ng aking channel ay G R G Store. Pero uh, pinalitan ko siya ng Tindahan ni Ening kasi yung G R G Store ay parang common, parang hindi siya kakaiba. So pinalitan ko siya. Nag-upload ako guys ng isang video na ang title ay A Tour in G R G Store. So ngayon, sinabihan ko yung mga anak ko na, kasi may apat akong anak. Tapos sinabihan ko sila na i-ano ninyo, i-subscribe naman ninyo yung aking channel. Kasi para naman may subscribers. So, nag-subscribe sila guys. So, apat sila. Dagdag yung aking manugang. So, naging lima. Dagdag yung aking asawa. So, naging anim guys ang aking subscribers. Sa isang video na in-upload ko. Ngayon, after one week, tiningnan ko guys. Ay, hindi. After ano pala, after one day, tiningnan ko guys kung may nag-view. May nag-view guys, ten. So sabi ko, oh, anim lang yung aking subscribers. Anim lang yung, siyempre yung mga anak ko, tsaka yung pamilya ko baga, anim lang. Tapos, bakit nagiging ano, nagiging ten ang views? So, tinanong ko ngayon yung mga anak ko, ah, nag-ano ba kayo? Nag-chat ako, nag, nag-view ba kayo sa ano ko, sa video ko. Sabi nila, hindi daw, o diba? <laughs> Hindi sila nag-support. Pero sa isip ko, sino kaya ang nag-view, o diba? May ibang tao na nag-view sa aking uh, video. So, doon na, nag-isip ako, sabi ko, hayaan mo muna yan. After one week, mag-ano ako uli, mag-upload. So, hanggang sa umabot ng ano, ng fifty views ang aking uh, video guys. O, diba? Masaya kasi may fifty. Ayun, nag-upload ako uli ng isang video at pinalitan ko na yung aking, tin, uh, aking channel ng Tindahan ni Ening. Nag-video ako ngayon nang nagre-repack ako ng asukal. O, diba guys, marami ang nag-view at may nag-subscribe. So ngayon, tuloy-tuloy na nag-ano ako, nag-upload. At may nag-trending ako guys na video. Ayun ay ang uh, dalawang tips na umabot ng eight K plus ang views. Tapos, uh, doon na, ang ginagawa ko guys ay pumapasok ako sa mga maliliit na mga channel. Yung mga yung bahay nila is mga wala pang one K. Doon ako pumapasok at uh, nag-ano ako, nagko-comment at nagpapakilala na mga bagong kaibigan. So, syempre, pag maliit pa yung bahay, uh, babalikan kanila. So, doon nag-umpisa yung aking channel na medyo umangat-angat. Tapos, nakita ko si ano, Tindera ng Samar. Ah, nakita ko yung ano niya, yung video na, na nagtutour siya sa kanyang tindahan. Hindi ko makalimutan yung kanyang damit, stripe na orange. Ah, nanood ako. Tapos, syempre nag-comment, ganon. Ah, pasensya na guys kasi may, may, medyo may effect yung ating video kasi yung aking kortina doon sa labas na takip sa tindahan ay nililipad. At balik tayo guys at may bumili lang sa, <laughs> sa tindahan. Yung effect ng aking video ay may, di ba, oh, may mayroong maliwanag, mayroong madilim kasi may kortina doon sa labas na nakatakip sa tindahan, nililipad ng hangin, ayan. At doon na tayo kay uh, Tindera ng Samar. Ano, doon, nag-ano ako doon, nag-comment sa kanyang ano, video. Pagkatapos noon, nakita ko siya, uh, kinabukasan yata, nakita ko siyang nag-live. Pumasok ako doon. Siguro yung aking ano pa lang, yung aking, <laughs> ang daming istorbo. <laughs> Yung aking ano, yung aking bahay pa lang noon is parang, kung matandaan ko, parang nasa ano pa lang, nasa two hundred plus guys. Mm-mm. Ngayon, pumasok ako doon. First time ko pumasok guys sa live. Pagpasok ko, nagtaka ako kasi yung mga pangalan nung nandoon, naka-blue, di ba? Nakakulay blue yung mga pangalan doon. Sabi ko, bakit kaya yun sa kanila, nakakulay blue? Tapos nakita ko doon sa taas, may nakapin, yung ganun. Ano kaya? Siyempre, nakiramdam ako. Eh, wala akong kaalam-alam doon, guys, kung ano yung mga nangyayari sa live na yon. So, nagsasalita si Maring Samar. Nagsasalita siyang ganon. Ano mga sinasabi. Tapos, ay, tindahan ni Ening. Sabi ng ganon sa akin. Ano, ah, uh, Bibigyan kitang jacket. So sa isip ko, ano kayang jacket yun? <laughs> Diba? Ay nako, wala talaga akong alam sa ganyan. So, nung nag-comment ako ulit, yun, nagkaway-kaway ako ulit. Naghanap pa ako nun saan sila kumukuha nung ano, yung mga, mga emoji. Tapos nakita ko doon, ay ito pala. O, diba? Di, nagkaway-kaway ako. Tapos nagiging blue na yung pangalan ko doon. O, diba? Masaya na ako kasi kaparehas ko na yung iba. So, doon na nag-umpisa. Tapos ganun, ayuda. Ganyan. Di ko naintindihan yun guys, ang banana before. Di ko naintindihan yun kung ano kayang sinasabi nitong banana. Bakit sinasabi niyang may banana? Siyempre, tayo, nakikiramdam lang kung ano yung mangyayari. So, ngayon, di, pagkatapos noon, nakita ko, nadagdagan yung aking ano, nadagdagan yung aking banana nga. Tapos nakita ko sila doon ni Sir July. Uh, yun ang kauna-unahang encounter ko kay Sir July sa, sa ano, sa live ni Tindera ng Samar. At siya, <laughs> tumulong siya sa akin. Tumulong siya. Yun ang sinasabi ko kung paano ako guys umangat. Sabi ko, ano, abangan ko uli yung live na yon at papasok ako doon. Kasi parang masaya na ako. Hanggang sa nakilala ko sila Barbie. O, sila Barbie Store Vlog, ayan. Pero ako, kahit pumapasok ako doon sa live, guys, kasi nga porsigido talaga akong umangat. Uh, naghahanap ako ng mga maliliit ang bahay. Tapos nagko-comment ako sa mga video na na uh, mga kasari din, mga sari-sari store, doon din ako napupunta. Naghahanap ako niyan. Nag-iikot ako kung sino ang may maliliit na bahay, tapos magko-comment ako doon at nagpapakilala. So, sinusuklian naman nila ako hanggang sa pag nagla-live si Maring Samar, uh, nag-join ako. Tapos, nung nagkilala na kami ni Barbie, nagsabi sa akin si Barbie na, ano na, ay hindi, ano pala, uh, isinali nila ako sa, ano, sa group chat. So, masaya ako doon kasi, di ba, kasali na ako sa group chat. Parang may, may kaibigan ako sa Y T World. Tapos, nagsabi si Barbie sa akin na punta ka sa, ano, sa live ni Sir Jerry kasi namimigay, namimigay yun ng banana. So sabi ko, sino yun? Di ko yun kilala. Sabi niya, basta hanapin mo yung ano, yung blue ang, ah, hanapin mo yung cartoons, cartoons yung profile daw, cartoon characters, tapos kulay blue. So ngayon, hinanap ko. Eh, hindi ko alam kasi noon guys na pupunta ka pala sa live na, di ba mayroon yan sa cellphone, nakalagay doon all, tapos live. Yun pala ang i-click mo. Yung sa akin lang kasi, doon lang ako sa ano, nag-scroll-scroll lang ako doon, naghanap lang ako. So hindi ko nakita, pero ang sabi kasi ni Barbie is nine o'clock ng gabi. Sabi ko, di ko kaya yun kasi uh, eight, natutulog na ako eh.
Pero talagang sinubukan ko, hinanap ko hanggang sa past nine na eh, wala pa rin. Ano ba yun? Saan ko ba yun hanapin? Basta kulay blue. <laughs> Di ba guys? Sa kulay blue yung buhok <laughs> na cartoon character. Ngayon na mga nine thirty, nakita ko yon. Nakita ko si Sir Jerry. Ah, pumasok ako doon guys. At doon na. Siyempre alam niyo naman si Sir Jerry, approachable yan eh. Pagpasok mo, ano kaagad, uh, mga ina-acknowledge ka niya. O diba, masaya ako kasi nandun na. Nakiramdam lang ako kung ano ang mga ginagawa ng mga tao doon. So wala naman, kaway-kaway lang, tapos usap-usap sila hanggang sa, yun na, nag-umpisa na tinut- tinutulungan na ako ni Sir Jerry, pinakilala sa ibang mga nandoon. So nakilala ko kanday ano yan, kanday uh, Sis Maris, uh, kanday Elves T V, tsaka nandoon din yung aking mga kaibigan, syempre nandoon din yan sila. Umangat ng umangat ako guys, yun ang sinasabi ko na kung paano ako umangat. Talagang nag-sacrifice ako. Unang pasok ko doon guys is ano na, uh, past ten thirty, uh, nagsabi si Sir Jerry na kung sino daw inaantok is matulog na. So ako ngayon nagpaalam, sabi ko matutulog na ako kasi four o'clock pa ako gumigising, nagbubukas ng aking tindahan. So yun guys, din natulog ako. Kinabukasan, nag-join uli ako. Siyempre, may ano dun eh, may namimigay, o diba? Uh, lalaki at lalaki, aangat at aangat ka. Di, nag-join ako, uli ako doon. Pero nung araw na yun, parang di ko kaya yung antok ko. Sumasakit talaga yung, yung sentido ko kasi, yun nga, hindi nga ako sanay na magpuyat. Eh, nagagalit sa akin ngayon yung asawa ko kasi daw maingay. O, diba? Pero, pagka the other night, nakapag-isip ang inyong tindera ng brilliant idea. <laughs> Nakita ko kasi na mayroong headset yung anak ko. Sabi ko, pwede pahiram ng headset. O, diba? Doon na nag-umpisa ang puyatan, guys. Doon na. Ah, nagpupuyat na ako kasi bahala siya. Di naman niya maririnig kahit maingay yung ano, kahit malakas yung boses ni Sir Jerry. Di naman niya maririnig. Doon na nag-umpisa yung puyat, puyatan ko hanggang sa makagraduate ako, guys. Yun ang, ang pangyayari. At siyempre sa aking mga kaibigan, sila Maring Eileen, sila Daddy Tots. At si Daddy Tots pala, nakalimutan ko. Uh, siya yung tumuro sa akin kung paano, paano mawala yung mga copyrighted. At saka nag-ano yan siya, nag-a-advise din siya na kung ano ang mga gagawin. Oo. At every time na may mga video, oh, andoon na, andoon din siya, na, nanonood. Uh, ina, kumbaga sinusupport niya yung mga video na ina-upload ko hanggang sa, yun na nga, di ba nandun ako kay Sir Jerry, nagsabi si Sir Jerry na pwede na akong mag-live.
So ako, nag, nag-aalangan kasi na, nahihiya ako na humarap sa camera na live. Okay lang yung nagbibideo kasi ma-edit mo yung pag nagkakamali ka. Pero doon sa live, ah, parang naalangan ako. Pero talagang sinubukan ko guys kung kaya ko talaga. Nag-live ako pero hanggang ngayon guys, tatlong live, ah, tatlong live ko ang hindi ko na i-public. Naka-private kasi parang nahihiya ako na makita yung, yung unang live ko na kahit ako, <laughs> kahit ako parang hindi ko maano yung, hindi ko maano, hindi ko ma, hindi ko maipagmalaki. <laughs> Nahiya talaga ako na ipakita yon. Kaya hanggang ngayon nakaano lang yun guys, naka-private, nandoon lang yun. At hanggang sa nasanay na ako magsalita na sa ano, syempre sa live kasi di ba pag live ka, may nanonood talaga sa'yo, hindi lang na, na, na-i-edit mo, natatanggal mo yung hindi maano, hindi maganda. Hanggang ngayon guys na nagla-live na ako sa umaga, doon ko unti-unti naramdaman kung paano ang buhay sa Y T World. Pero di ako nagsisi kasi alam nyo, kahit, kahit puyat, pagod yung maranasan natin, maraming kaibigan tayong sasalubong sa atin sa Y T. Kasi sa akin, napatunayan ko na maraming, um, mababait na kaibigan sa YouTube guys at nagtutulungan talaga. Sa aming, ano, sa aming grupo ngayon, uh, lima kami at may nadagdag pa na dalawa yata, yung nadagdag o tatlo. Ah, uh, wala akong pinagsisihan kasi supportive sila sa amin. O, hindi. Kumbaga, hindi, hindi sila nagpapabaya sa, sa mga video namin, pinapanood nila yung mga ano, lalo na pag may premiere, may live, nandoon sila nagsusupport guys. At uh, ang mai-share ko sa inyo guys kung paano ako umangat na nakagraduate na ako at kaunti na lang din, konting kimbot na lang at uh, pwede na tayong mag-apply. Sipag at tiyaga guys, at kung ano man ang mga sinasabi ng mga nakataas sa atin, sa mga nauna na sinusundan natin, kung ano ang mga sinasabi nila, kung ano mga pinapayo nila, sundin natin kasi sila naman yung nakakaalam kung paano, kasi sila nga yung nauna sa atin. Siyempre, ano, uh, magsariling sikap din tayo. Uh, minsan, manood din tayo ng mga tutorial kung ano ang ating gagawin. At ang aking pinaka-advice guys sa mga gustong pumasok sa YouTube or sa mga baguhan, huwag nating, huwag nating kalimutan ang ating pinanggalingan at huwag nating kalimutan ang mga tumulong sa atin.
Lilingon at lilingon tayo guys sa ating pinanggalingan. Wag natin, wag, kung halimbawa graduate na tayo, kagaya sa akin graduate na ako, or mamuni na tayo, 'di ba? Wag natin kalimutan yung mga tumulong sa atin guys, na suportahan pa rin sila kasi nangangailangan pa rin sila ng suporta natin dahil sila din ang sumuporta sa atin para tayo umangat na nandito na tayo ngayon guys. As guys, sa akin guys, ah, malapit-lapit na sa finishing line. So nagpapasalamat talaga ako sa mga tumulong. Kaya ako kahit busy, basta't nakita kong mayroong nag-premiere or mayroong nagla-live na kaya kong pumunta guys na mag-support, pumupunta talaga ako. Basta kaya ko. Yun lang ang aking masasabi sa mga sa mga nagbabalak or sa mga baguhan ngayon guys, sa mga maliliit pa ang bahay. Uh, magpur- mag-ano tayo, magpursige. Kumbaga, iseryosohin natin ang ating pinasok kasi ang YouTube is, ah, sabi nga ni Asis Jing na trabaho. Trabaho talaga kasi balang araw magkakasahod tayo, hindi ba? Ayan yung effect <laughs> ng kurtina sa aking ano. Ako naman dati, eh, wala naman akong kaalam-alam, as in, wala. Kahit magbaba ng link. Si Maring Samar yung nagturo sa akin yan. Ang sabi nga niya, magbaba ka, tindahan ni Ining, magbaba ka ng link. Sabi ko, hindi ako marunong, o di ba? At may isa akong ano ha, may isa akong experience na hindi ko makalimutan. Yung pumasok ako sa isang live, yun malakihan na live yun eh. Uh, sa ibang bansa yun, yung host nila ay sa, isa, sa ibang bansa. Na, kumbaga napahiya ako doon kasi <laughs> hindi ko, hindi ako marunong. Hindi ako marunong. Kaya uh, mangiyak-ngiyak ako doon nung pumasok ako at uh, hindi na ako bumalik. Nung nakita ko si Sir Jerry, doon na ako, doon na ako nagtagal. At hanggang ngayon guys, andun pa rin ako sa kanya. Pag nagla-live yan, ako ay nagsusupport. Siyempre kahit, kahit wala ng ayuda, watch-watch na lang, nandoon tayo para mag-support sa kanya. 'Di ba? Dagdag viewers din at, at balikan din natin ang ating pinanggalingan. <laughs> O, yun lang guys ha, ang aking ano, yung aking share ngayong umaga kasi brown out dito sa amin. So naisip ko na i-share sa inyo ang aking uh, kung paano ako nagsimula sa YouTube, paano nag-umpisa at kung paano ako guys umangat. Talagang sipag at tiyaga, uh, puyatan, pagod sa pagbibideo ako, ano, um, dati kasi di ako marunong, marunong na ako mag-video ng aking mga ng aking mga paninda. Uh, nag, nagbibigay na ako ng tips. O, dati naman, yun ang nagkaangat sa akin sa aking W H A, yung, yung tips na ginawa ko guys, na may lima yata akong video na puro one K, uh, oo, mga K K K sila. <laughs> Yun, uh, doon na nung sinabi sa akin ni Maring Samar na tignan ko daw yung aking W H, sabi ko, saan ko yun makikita? Sabi niya, kung wala ka pang YouTube Studio, is mag-upload ka ng YouTube, YouTube Studio, tapos doon mo titingnan.
So, sinabi niya sa akin, tingnan ko yung dashboard hanggang doon sa may, di ba, may, na may dollar sign doon sa pinakagilid. Tingnan mo doon. So, nang tiningnan ko guys, di ba nagulat ako kasi baguhan nga ako, nasa one four na yung aking W H agad, ah, nasa one four. So, di ba, di ko alam. <laughs> Pero uh, malaki na pala yung aking ano, yung aking W H. Ah, di ba? Uh, <laughs> ang ang saya. <laughs> Hanggang sa yun na nga, marami akong nakilala na mga kaibigan. So, sa part two ko na yan, eh, ano, sa part two ko na isa-shout out ang aking mga kaibigan na mga tumulong sa akin guys. At mabibideo pa ako ng part two. At uh, ngayon, hanggang dito na lang ang ating video ngayong umaga. At uh, sana guys, nakabigay ako sa inyo ng uh, kaunting tips at kaalaman sa kung paano paano mag-umpisa sa YouTube at kung paano aangat ang ating banana at ang ating uh, watch hour sa YouTube. Kailangan talaga guys, sipag at tiyaga at tumingin sa mga nakakataas, uh, sundin ang mga pinapayo at uh, magtulungan. Support-support tayo guys sa ating mga kasamahan. At hanggang dito na lang guys, at kung nagustuhan ninyo ang aking video ngayong umaga, uh, sana naman mag-subscribe kayo at mag-like, mag-share ng aking mga video at pagpalain tayo ng Panginoon na gabayan tayo sa araw-araw ng ating buhay. At huwag kalimutang magdasal araw-araw guys. At hanggang dito na lang. God bless us all. Bye-bye guys.